Isang umagang kay ganda po. Ako po si Bro Ernald. Saluhan niyo po ako tayo magkape't pandasal. Salamat po sa Arvisu Jesuit Candidacy House at nabigyan po ako nitong t-shirt na suot ko ngayon. Ito po ay isang vocation promotion shirt ng mga Heswita dito sa Pilipinas. At simple lamang po ang mensahe nito. Kung pakiwari mo, ikaw ay tinatawag ng Panginoon upang maglingkod bilang isang pare o brother, abay kinakailangan mong tumugon ng buong buo na para bagang hindi na magpapaawat pa. Ito pong bokasyon ng pagpapari o ermano ay isang bokasyon ng pag-aalay ng sarili sa Diyos na tumatawag sa atin lagi-lagi, araw-araw, minu-minuto. Naghihikayat ang Diyos na magmahal sa Kanya at sa ating kapwa. Sa isang banda, lahat tayo, kahit hindi nag-iisip na magpare o magmadre, ay tinatawag ng Panginoon na mamuhay ng hindi lang para sa sarili. Tayong lahat ay kinakailangan may pusong higit pa ang kayang mahalin kaysa sa kayang mahalin ng mundong ito. Ang pagmamahal ng buong buo sa ating kapwa, lalo na sa mga higit na nangangailangan, ay bokasyon o paanyaya ng ating Panginoon sa ating lahat. At kung itong paanyayang ito ay naririnig mo na kapamilya, huwag na magpatumpik-tumpik pa. Magmahal ka ng tama at ng walang pag-iimbot. Ang Panginoon natin siyang unang nagmahal sa atin ang nagkakaloob din ng sapat na grasya upang ang kanyang paanyaya ay matugunan natin. Buksan lamang natin ang ating puso, isipan at diwa at maging tapat sa pagsunod sa Kanya. Amen? Amen.